What if nagkaroon ng zombie outbreak sa Manila? Saan ka tatakbo? Easy! Naku, syempre, M O A. Sabi nga, di ba? Here at S M, we got it all for you. <laughs> There's a reason kung bakit favorite zombie movie ko yung Dawn of the Dead two thousand four eh. I mean, pwede rin naman sa S M Mega Mall, kaso mas maliit and mas masikip to kumpara mo sa may M O A eh. So M O A pa rin. Kung pansamantala lang, pwede naman sa seven eleven or Ministop kasi masarap naman yung manok nila dito eh. Pero seryoso, M O A talaga yung pupuntahan ko. Kasi alam mo yun, sa sobrang laki ng M O A, pati zombie maliligaw dyan eh. Ilang beses na ako nakapunta dito eh, and sure ako, meron pa ring side ng M O A yung di ko pa napupuntahan. First day ko palang nakatira dito, yari na sa akin yung Decathlon, Filbar's, Nike, Uniqlo. <laughs> At least kahit may zombie apocalypse, aesthetic pa rin, di ba? Isipin mo yun ah, hinahabol ka ng mga zombies, tapos naka-Airism shirt ka. <laughs> Tsaka doon sa Decathlon, lahat ng tent doon tutulugan ko. Tsaka dahil may mga zombie na nga, kahit mag-basketball ka ng one to sawa sa loob, walang magsasaway sa'yo eh. Tsaka nakakatuwa pa dito sa may M O A, dito ka lang makakakita ng carousel na may second floor. <laughs> Buong araw ako magka-carousel kung ako mapunta dyan. I know, I know, masyadong malawak yung M O A, mahirap depensahan, pero kung meron naman akong team na mala Walking Dead, edi okay na ako. Kung may seaside pa nga hanggang ngayon, edi sana kapag nakapasok yung zombie doon sa may mall, pwede kang maglagay ng yate doon sa may dagat, tapos doon ka natatakas, di ba? Saka ang maganda rin kasi sa may M O A, marami ka nang matataguan, marami pang escape route. Pwede kang lumabas sa may seaside, pwede kang lumabas sa IKEA, pwede kang lumabas sa S M X, pwede kang lumabas doon sa malapit sa concert arena. Saka dito sa may arena, kung dito ako magtatago, nako, yari sa akin yung mga mic dyan, magko-concert ako buong araw. <laughs> Speaking of IKEA, sa sobrang hilig ko sa mga D I Y, baka ito na lang gawin kong libangan habang naghihintay ng rescue eh. Magbubuo-buo na lang ako ng mga furnitures na parang Lego. <laughs> Bubuo ako ng mga cabinet, drawer, kama, at iba't iba pa. Tsaka yung mga sample ng mga room nila dito, doon din ako matutulog iba't ibang araw. <laughs> Sobrang solid talaga ng M O A taguan kung magkakaroon ng zombie. Pero yung problema lang kasi dito, panigurado, marami ding pupuntang mga tao dito. Katulad nila Negan, nila Governor, Terminus, mga ganon. <laughs> Kung ako nga gagawa ng zombie movie tapos sa may M O A gaganapin, hindi pwedeng walang car chase doon sa may M O A Globe. <laughs> Yung paikot na yan, kailangan yung mga sasakyan dito. May magdidrip dyan habang napakaraming mga zombies. <laughs> Siguro yung problema lang sa M O A, or baka hindi ko lang nakikita, wala silang mga beng-beng store dito. Pero pwede ko naman tignan yung mga ano, yung mga security guard kung saan nila nilalagay yung mga weapons nila. Kasi for sure di naman nila inuuwi yan eh. <laughs> Lalo na yung mga security guard doon sa may bangko. Yari sa akin yung mga shotgun yan. Okay, lastly, since alam niyo namang mahilig ako manood ng mga movies, nako, buong araw ako nakatambay doon sa may IMAX. Manonood lang ako ng kung ano man yung meron sila doon. <laughs> So ayun lang naman, ako talaga, pangarap ko talaga magtago sa may mall eh, dahil nga doon sa may Dawn of the Dead. And feeling ko naman din, ito yung pinaka-best na taguan lalo na sa Manila. Kasi kung sa mga isla or mga ano, mahirap din naman, parang mahirap din. So alam mo yun, okay na ako dito. Sige, akin na to ha. Dibs na to. <laughs> Thank you.